Paano mo malalaman kung ang taong nakasuot ng puting damit at gintong korona sa harap ng Dome of the Rock ay ang pinakamalaking panlilinlang sa kasaysayan ng sangkatauhan? Sa madilim na mga propesiya ng isang mundong uhaw sa kapayapaan, isang seremonyang nakakayanig sa espiritu ang ginaganap ngayon sa Jerusalem, isang kaganapang magbabago ng lahat. Hindi ito isang simpleng pagtitipon ng mga lider ng relihiyon. Ito ay isang pagbubunyag ng isang karismatikong lalaki na dinadakila bilang pinili ng lahat ng pananampalataya. Naroon ang mga rabay mula sa Israel, mga imam mula sa Islam, at mga pari mula sa iba't ibang bansa. Lahat ay nagtipon sa isang solemn at engrandeng koronasyon, isang tagpong nagdadala ng kilabot sa puso ng mga tunay na mananampalataya ni Kristo Jesus. Ang tanawin ay nakakagimbal, libu-libong tao ang nakatayo sa banal na lupa ng Jerusalem, lahat ay nakatitig sa isang lalaking nakasuot ng makintab na puting damit na may gintong detalye. Ang kanyang mga mata ay puno ng kapangyarihan, ang kanyang ngiti ay nakakahikaya, at ang kanyang presensya ay tila nagpapadala ng kapayapaan sa buong mundo. Buksan ang mata at isipan at huwag magpapalinlang, mga kamera mula sa bawat sulok ng daigdig ay nakatutok sa kanya. Ang mga balita ay nagbabalita na ito na ang simula ng isang bagong panahon ng espiritual na pagkakaisa. Ngunit sa likod ng makislap na palabas na ito, may mga matang nakakakita ng katotohanan. Ang kasulatan ay nabubuhay sa harapan natin. Ang babala tungkol sa isang manlilinlang na darating, may anyo ng tupa ngunit may tinig ng dragon, ay nagaganap na. Ang propesiya mula sa Apokalipsis Kabanata 13 ay hindi na lamang hinaharap, kundi ito na ay isang kasalukuyan. Habang umalingawngaw ang mga trumpeta at nagtataas ang mga watawat na nagpapahayag na siya ang tagapagligtas ng lahat ng relihiyon, tahimik na nakatingin ang langit. Ang orasan ng propesiya ay gumagalaw na. Nagsisimula na ang panahon ng malagim na panlilinlang, isang panahong magbabago sa mundo magpakailanman. Ang Jerusalem ay hindi lamang isang lungsod. Ito ang sentro ng espiritual na digmaan, isang larangan ng labanan sa pagitan ng liwanag at kadiliman. Sa loob ng mga sinaunang pader ng lumang syudad kung saan minsang naglakad at namatay si Jesus, ngayon ay nakatayo ang isang lalaki, ang magdadala ng pinakamalalim na panlilinlang sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ngunit kakaiba ang tagpong ito. Ang mga lider ng mundo ay ngumingiti at pumapalakpak. Sila'y naroon upang ipagdiwang ang kapanganakan ng isang bagong panahon ng espiritualidad. Mga presidente, mga hari, at mga punong ministro mula sa iba't ibang bansa ay nagsama-sama upang saksihan ang sandaling ito sa kasaysayan. Ang kanilang mga mukha ay puno ng pag-asa. Ngunit hindi nila alam na ang kanilang mga kamay ay ginagamit upang itanghal ang halimaw na binanggit sa Apokalipsis Kabanata 13.
Sa harap ng Dome of the Rock, isang sagradong lugar para sa tatlong dakilang relihiyon, ang seremonyang ito ay nagiging simbolo ng pagkakaisa. Ngunit sa likod ng pagkakaisang ito ay isang bitag na magdadala ng kapahamakan. Ang lugar na minsan ay pinanahanan ng presensya ng Diyos ay ngayon ay ginagawang trono ng kasinungalingan. Ang karismatikong lider ay tinatanggap ang mga pagbati mula sa lahat ng panig, mga imam ay bumibeso sa kanyang kamay, mga rabbi ay yumuyuko sa kanyang harapan, at mga Kristiyanong pari ay nagkakaloob ng kanilang bendisyon. Ang tanawin ay nakakagulat, mga lider ng relihiyon, na dapat sana'y tagapagtanggol ng katotohanan, ay ngayon ay katuwang sa pagbubunyag ng pinakamalaking kasinungalingan. Samantala, daan-daang milyong tao sa buong mundo ang nakatutok sa kanilang mga telebisyon at smartphone, pinapanood ang kasaysayang ito sa pagganap. Ang social media ay sumasabog sa mga komento ng pagdiriwang at pagsalubong. Ngunit ang mga tunay na mananampalataya ay tahimik na umiiyak. Hindi dahil sa takot, kundi dahil alam nila ang tunay na kahulugan ng lahat ng ito. Sa gitna ng sigawan ng kaligayahan at palakpakan, may mga iilang kaluluwang nakakakita ng tunay na kalikasan ng pangyayaring ito. Sila'y hindi bulag, naalala nila ang mga babala ng Panginoong Hesus. Marami ang darating sa aking pangalan, na magsasabi, "Ako ang Kristo," at marami ang kanilang ililigaw. At ngayon, ang mga salitang ito ay hindi na lamang tinta sa papel. Ito ay buhay, gumagalaw sa harap ng kanilang mga mata. Sa puso ng bawat tunay na mananampalataya, isang pakiramdam ng pagkaunawa ang nagsisimula. Ang mga pangyayaring ito ay hindi simpleng kasaysayang pang-telebisyon. Ito ay ang simula ng pinakamalaking espiritual na digmaan sa kasaysayan ng sangkatauhan. Sa iba't ibang panig ng mundo, ang mga simbahan ay biglang naging mga tahanan ng pananalangin. Ang mga mananampalataya ay nagtipon sa katahimikan upang magnilay-nilay at magdasal. Mga pastor at lider ng pananampalataya ay muling bumalik sa mga aklat ng Daniel at Apokalipsis, mga kasulatan na dati inakalang simboliko lamang, ngayon ay nagiging mga mapa ng kasalukuyan. At sa kanilang pagbuklat ng mga pahina, isa lamang ang malinaw. Ang lalaking ito, ang koronadong lider, ay hindi isang karaniwang pinuno. Siya ang sagisag, siya ang personifikasyon ng lahat ng babalang isinulat ng Diyos sa kanyang mga propeta. Ang tinig ng dragon sa anyo ng isang tupa. Ang kanyang mga gawa ay hindi lamang bunga ng natural na kakayahan. Ito ay mga supernatural na manifestasyon, hindi mula sa Diyos, kundi mula sa kapangyarihan ng kadiliman. Sa gitna ng mga kababalaghan, sa bawat milagro na ipinapakita sa harap ng milyong mata, may mga taong nagsimulang magduda, magtanong, at magising. Paano namin malalaman kung sino ang tunay na Mesiyas? Isang tanong na dating simpleng teolohikal, ngayoy naging tanong ng kaligtasan.
Ang mundo ay nahahati, may mga sumusunod at sumasamba sa bagong lider, naniniwalang siya ang sugo ng langit. At may mga nananatiling tapat, hindi sa relihiyon, kundi sa katotohanan ng salita ng Diyos. Nare-realize nila, ang mga kaganapan ngayon ay hindi simpleng political drama. Hindi ito coincidence. Ito ay tadhana, plano ng Diyos na isinulat libong taon na ang nakalipas. Ang spiritual maturity ay naging mas mahalaga ngayon kaysa kailanman. At sa bawat panalangin, isang bagong tanong ang tumitibok sa puso ng bawat tapat. Ano ang aking papel sa panahong ito? Ang tensyon ay umabot sa rurok. Ipinahayag ng bagong lider ang desisyon na magpatayo ng isang estatwa sa loob ng Holy of Holies, ang pinakabanal na lugar sa Jerusalem Temple. Ito ay hindi lamang isang political move. Ito ay isang direktang hamon sa autoridad ng Diyos. Isang sakrilehiyong paglabag sa mismong presensya ng kabanal-banalang Diyos. Sa iba't ibang panig ng mundo, nagsimula ang mga kakaibang pangitain. Mga bata ay nagsasalita ng karunungang lampas sa kanilang edad. Mga matatanda ay nakakakita ng mga espiritual na nilalang sa kanilang panaginip at paningin. Mga hindi relihiyoso ay nagsimulang makaranas ng supernatural na pagkilos na hindi nila maipaliwanag. Ang lider ay lalo pang tumaas ang impluwensya. Sa harap ng milyon-milyon, pinagaling niya ang mga may kapansanan, binuhay ang patay, at binago ang panahon sa isang salita lamang. At sa bawat milagro, mas lalong lumalalim ang pagsamba ng sangkatauhan sa kanya. Ngunit sa likod ng bawat milagro na ginagawa ng lider na ito, may kasamang espiritual na presyo, isang halagang hindi nakikita ng mga mata ng mundo. Habang ang karamihan ay pumapalakpak at sumasamba, ang mga tunay na mananampalataya ay nakadarama ng malalim na espiritual na kirot. Ang kanilang mga espiritu ay umiiyak, hindi sa pagdududa, kundi sa kaalaman. Alam nila, ang mga himala na ito ay hindi nagmumula sa Diyos. Ang mga ito ay huwad, mga kapangyarihang nagpapakita na may layuning iligaw ang sangkatauhan mula sa katotohanan. Mula sa bawat bansa, isang pattern ang lumitaw. Ang mga pamahalaan ay nagsimulang magpasa ng mga batas na ginagawang obligado ang pagsamba sa bagong lider. Ang mga tumatanggi ay pinaparusahan, nawawalan ng trabaho, hindi pinapayagang bumili ng pagkain o gamot, tinatanggal sa access ng basic needs. Ang buong sistema ng world economy ay nagsimulang umikot sa katapatan sa kanya. Hindi ka makakabili, makakatrabaho, o makakagalaw ng normal kung hindi ka magpapatunay ng pagsunod.
Ang espiritual na battle ay hindi na lamang nakikita, ito ay nararamdaman. Bawat puso ay tinatamaan, bawat kaluluwa ay sinusubok, ang mga simbahan ay nahati. May mga sumama sa bagong kilusan, ipinahayag na ang bagong lider ang katuparan ng propesiya. May mga nanatiling tapat sa tradisyonal na pananampalataya, kahit kapalit nito ay pagdurusa. At ang mga desisyon ng bawat isa ay nagsimulang magbunga. Sa mga sumunod sa bagong lider, dumami ang yaman, umangat ang kabuhayan, naging komportable ang buhay, ngunit habang umuunlad sila sa material na aspeto, unti-unti nilang nawawala ang kanilang koneksyon sa Diyos. Ang kanilang mga panalangin ay tahimik. Ang kanilang espiritu ay tuyo. Samantala, ang mga nanatiling tapat sa tunay na Diyos ay dumanas ng pag-uusig at kahirapan. Ngunit sa gitna ng pagdurusa, lumalim ang kanilang ugnayan sa Diyos. Nakakamit nila ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. At ang kanilang espiritual na kaalaman ay naging mas malinaw kaysa kailanman. Nagsimula ang malawakang pag-uusig ng mga tunay na Kristiyano. Mga pamilya ay nagkawatak-watak. Mga magkakaibigan ay nag-away. Mga komunidad ay nahati sa marahas na pagkakahiwalay. Ito na ang panahong sinabi ni Jesus. Ang ama ay magiging laban sa anak, at ang anak laban sa ama. Ang digmaan ay hindi lamang laban sa laman at dugo, kundi laban sa espiritu ng panlilinlang na ngayon ay namamayani sa buong mundo. Ngunit sa likod ng kadilimang ito, may liwanag pa rin. Liwanag na nananahan sa puso ng mga tapat. Liwanag na hindi kailanman mapapatay ng anumang kapangyarihan ng mundo. Sa gitna ng pandaigdigang kaguluhan, ang mga propesiya sa Biblia ay nagiging mas malinaw at kapansin-pansin. Ang mga salita ni Jesus tungkol sa Great Tribulation ay hindi na teorya kundi aktwal na karanasan. Ang espiritual na pagkilala ay nagiging napakahalaga upang matukoy ang katotohanan mula sa panlilinlang. Sa kabila ng katahimikan ng mga mainstream platforms, ang tunay na mga propeta ng Diyos ay muling nagsasalita sa mga lihim na pagtitipon, nagdadala ng pag-asa sa mga nananatiling tapat. Nahahati na ang mundo sa dalawang grupo, ang mga tagasunod ng huwad na Mesiyas at ang mga matapat sa tunay na Diyos. Lalong nagiging malinaw ang linya sa pagitan nila habang natutupad ang mga sinaunang propesiya, lalo na ang kay Daniel tungkol sa Abomination of Desolation, na hindi na lamang hinaharap kundi kasalukuyang katotohanan. Ang impact ng mga pangyayaring ito ay hindi matatapos sa kasalukuyang generation. Ang mga desisyon na ginagawa ng mga tao ngayon ay magiging foundation ng kung ano ang mangyayari sa susunod na mga generation.
Ang mga pangyayaring nagaganap ay simula pa lang ng mas malaking espiritual na pagbabago. Ang mga tunay na mananampalataya ay hindi lang tagamasid kundi aktibong kalahok sa espiritual na labanan na magtatakda ng kinabukasan ng sangkatauhan. Mahalaga ang kanilang katapatan bilang patotoo na makakaapekto sa susunod na henerasyon. Ang mga desisyon natin ngayon ay may panghabang buhay na epekto. Ang kaalaman sa mga propetikong katotohanan ay hindi para matakot tayo, kundi para maging handa at lumago sa pananampalataya. Binibigyan tayo ng Diyos ng babala para maghanda at maging mature. Dapat itong magbunga ng mas malalim at mas matatag na relasyon sa Kanya. May tungkulin ang mga mananampalataya na maging ilaw sa gitna ng kadiliman. Hindi dapat maging mahina, kundi aktibong lumahok sa laban. Mahalaga ang panalangin, pag-aaral ng salita ng Diyos, at espiritual na paghahanda. Kailangang patatagin ang relasyon sa Diyos at pahalagahan ang komunidad ng mga tunay na mananampalataya.